Kamakailan lamang ay nasuspinde ang Facebook page at TikTok ng isang kilalang internet personality na si Rendon Labador. Ganunpaman, hindi ito hadlang kay Labador upang mapahayag ang kanyang saloobin sa mga patutsada ni Cristy Fermin patungkol sa kanya. Pinag-uusapan kasi ni Cristy Fermin, Wendell at Romel ang tungkol sa lubid issue ng E A T host na si Joey De Leon at biglang nasingit ni Wendell na nagustuhan niya umano ang sinabi ng isang vlogger tungkol sa nasabing issue. At ang tinutukoy na vlogger ay walang iba kundi si Rendon. Pero agad din namang inawat ni Cristy ang pagsasalita ni Wendell dahil nagpapapansin lang umano si Rendon. Sabi ni Cristy, huwag na natin siyang bigyan ng panahon. Sayang ang ating oras, Wendell Alvarez, hindi ba? Unang-una, walang naghahanap sa kanya. Maraming maligaya na nawala siya. Hindi siya hinihinga ng opinyon kung ang ibibigay lamang naman niya ay kontra sa buong mundo. Hindi ka hahanapin. Yun lang yun. Tugon ni Rendon sa kanyang Facebook story na may quote card ni Cristy, itong multo na to. Ayaw akong tigilan. Pasalamat ka nagbago na ako, kung hindi ibabalik kita sa hukay. Nagbago na nga ako, may nasasabi pa rin. Palibhasa, hindi ka na nadidiligan. Anong masasabi niyo dito mga ka-intriga?
That's it for this video mga kaintriga. Like, comment, and subscribe kung nagustuhan nyo ito, and see you next time.